Hello guys! Kumusta kayo? So ako po si Nathaniel. Pag-uusapan natin sa video ito ang, ang mga iba't ibang mga questions, no, regarding sa pagkuha ng U K tourist visa. Kasi ang dami nagtatanong sa akin dahil uh, alam ko naman na ang U K ay isa sa mga talagang pinupuntahan ng mga Pilipino abroad, okay? Uh, hindi lang sa work, pati din, pati din sa travel, at saka pag nag-invite sila. Kasi ang daming Pilipino doon, uh, sa London especially, okay? So, pag-usapan natin yung mga question, um, yung mga questions at saka sasagutin natin siya, no? Based sa aking uh, personal na kaalaman at saka sa experience ko din. So, first question is, if I want to visit U K for two months straight, let's say from July to August, then it's not overstayed or will it be a problem? Okay. So, pag binigyan kayo ng six months na validity sa visa ninyo, ah, halimbawa, January to June. Pakicount ko natin. January, February, March, April, May, June. Ayun. Halimbawa, January to June. So, pwede kayong mag-stay actually sa U K ng kahit six months. Huwag nyo lang siyang isagad, no? Kung halimbawa mag-stay ka doon ng January at saka February, pwedeng-pwede naman yun. Go outside at saka, kung halimbawa na two months lang, no? Go outside U K and then pwede ka pa rin bumalik, no? Hanggang June. Kung halimbawa January to June yung validity ng visa mo, pwedeng pwede yun, straight na two months. Siyempre, meron silang mga uh, information din na nilagay sa website nila, yung mga bawal na gawin, no? Kasi kung meron kang tourist visa, alam nyo na yan. Halimbawa, bawal, bawal magtrabaho, ganyan. Pag nahuli kayo, hindi ko lang alam kung magkano ang penalties sa ganyan. So, no problem, kahit three months, four months, or five months, or less than six months. Wag na wag lang isagad, guys, no? Another question, did you submit copies po ng passport page nyo na may stamp ng previous travels mo? Good question. Actually, yung requirement lang nila is yung all pages, no, ng current or yung kung ano yung meron ka ngayon na passport. Pero kung halimbawa na meron kang mga previous uh, visa stamp dun sa mga previous na uh, travel document mo or yung passport mo, pwedeng pwede naman siyang isubmit. Sa tingin ko, kailangan mo na lang siyang i-photocopy or scan yung page na meron yung, um, uh, yung visa, no? Halimbawa, pumunta ka ng Australia, tapos meron nagkaroon ka, tapos dun sa uh, passport mo ngayon, wala na. So, pwede yun, no? Or Japan, visa, ganyan. Lalo-lalo yung mga ma malalakas na visa, no? Ganyan, Japan or um, U S or Canada. Oh, pwede nyo, nyo rin siyang isubmit. Parang ad- additional documents. Although, meron silang mga requirements, kung mer pero meron, kung meron kayong mga additional documents, why not, di ba? Kung makakadagdag siya, makakapagpatibay siya dun sa um, application ninyo.
Okay, another one is, meron tayong ano, uh, subscriber from Switzerland. Ayan. Kailangan pa ba ng cover letter? Ayan. Um, para sa akin, importante na merong cover letter. Hindi ko na matandaan kung kasama siya dun sa main requirements, pero why not, di ba? Pwede kayong mag-submit ng um, cover letter. Kasi nga wala siyang interview yung application. So kung meron kayong cover letter, makakadagdag yun. Mas powerful yung iyong ano, um, uh, application. I-detail nyo doon, doon sa application, yung mga bagay na wala kayo doon sa mga documents na isasubmit ninyo. Ayan. So, why not? Magdagdag kayo ng cover letter. Ayan. Um, eto, mara actually maraming question na ganito. What are the requirement po if B F po ang sponsor, lahat ng expenses papunta sa London? Saan po? Okay, yun doon muna. Um, kung in-invite kayo ng someone, ng boyfriend, or hindi mo siya kapelido, kailangan lang mag-submit kayo ng strong ties, no? Na magpapatunay na meron na kayong relationship na na-establish. Ano-ano yung mga strong ties based dun sa mga experience din ng iba, tsaka sa pagkakalam ko. Uh, strong ties, kung nagpapadala siya sa inyo, pwede kayong mag-submit ng uh, copy or proof na nagpapadala siya ng pera. Kung merong letter na binigay or sulat, kung merong, um, siguro pwede rin yung mga screenshot, no? Sa Facebook or kahit na anong uh, social media, sa WhatsApp, pwede rin siguro mag-submit. Photos, ayan. Kung meron kayong pictures together na dati. Pero kung halimbawa na hindi pa kayo nag, um, nag-meet before, hindi ko lang alam kung pwede yung mga vid-, well, videos. Photos sana, no? Yung videos, hindi ko alam na kung paano siya isasubmit. Um, ayun. Mga, ano lang, screenshot ng mga uh, conversation ninyo, yung mga ganyan. Kailangan mag-submit ng pruweba. Pero sa tingin ko, kung yung mag-i-invite sa'yo is well-established siya, kung meron siyang bahay naman doon, kung ma- matagal na siya doon, sa tingin ko, wala namang uh, rason kung bakit nila kayo i-deny. Ano, yun lang. Mag, maging um, tapat lang tayo sa ating application. And ano to, saan po mag-apply as visit visa? Online, online lahat siya. So, pumunta kayo dun sa website nila. Kung halimbawa, nasa Pilipinas ka, siguro punta ka lang sa Google and then U K visa, um, tourist, or visit visa, Philippines, where to apply, ganyan lang. Tapos online na lahat to, okay? May alam po ba kayong agency na legit? Actually, ako D I Y din ako. So, sa lahat ng mga travels ko, hindi pa ako nag-agency. Kahit yung mga tour, well, meron din yung mga small tours na kumukuha. Pero yung agency, like yung visa, ganyan, hindi. Never pa akong kumuha ng agency. So, wala akong alam. <laughs> Hindi ko alam actually kung taga saan, sa baka sa Philippines. Well, meron naman yung mga agency talaga na na-approve yung kanilang mga applicants. Madami lang din lang naman. Pero kailangan natin ano, mag-research na mabuti, no? Kasi pera din yan. Mahal. Sobrang mahal yung babayaran natin.
No work po ako, no bank. Ito ba yung may boyfriend? Yun nga, yung mga, kung no work, no work ka, no bank, ang medyo parang, mm, anong tawag diyan? Medyo so-so yung, yung application mo. Pero kung in-invite ka naman, yung mga uh, financial documents, yung mga bank cert or bank um, details ng iyong, um, ang tawag doon, host, yung nag-invite sa inyo. Ayan. Okay. Malaki po ba ang chance na ma-approve ang visa kung yung boyfriend daw ang mag sponsor? Well, hindi ko yan masasagot. Uh, depende pa din yan sa mga documents ninyo. Pero meron, ma meron tayong mga kababayan na na-approve naman, no? Gamit ang mga uh, financial documents, bank certificate, bank statement ng nag-sponsor sa kanila. Hindi lang yan sa U K, pati sa U S visa at saka sa mga ibang visas. Pwedeng-pwede yan. Another question, um, okay, so may mga, ito, taga-Spain to, no? Uh, did you select your employment as auxiliary? Is it a student or unemployed? So, kasi kami dito, nagtuturo kami ng English, kami ay mga language assistant. So, ang tawag sa amin, auxiliares de conversación. So, ang inilagay ko is student kasi hindi naman ako unemployed. Kasi may kontrata naman kami, carta de nombramiento, no? Yun ang sinubmit ko. So, student yung sinubmit ko. Ayan. Kailan pwede mag-send ng documents or mag-fill up? Another question. Ito yung isa rin ito magandang question. No? Kailan pwede mag-send documents or mag-fill up ng form sa website nila? Three months before the flight po ba? Um, ano na nga ba ulit to? Parang hindi ko na siya maalala. Three months before the flight. Yes. Um, tama. Yes. Three months before the flight. So, before the flight, wag muna kayong bumili ng ano, tawag nito. Uh, wag muna kayong bumili ng uh, airline. Wag na wag kayong mag uh, uh, bubook unless pwede siyang i-cancel or modify, no? Kasi sayang yung pera. Yes, halimbawa ang travel mo is January. I think, um, wait, November, December, October. October, pwede ka na atang mag-ano, pwede ka na mag-apply by October. Yes, pwede naman yun. Mabilis din lang naman sa experience ko ang ma-approve, no? Two days yung sa akin, approve na siya. So, one week lang siya. Yan. Para at least pagkatapos nun, may time ka pa na maghanap ng ano, uh, anong tawag nito, airline, no? Or flight papuntang uh, U K. Pwede rin, kahit saan to, kahit, kahit nasaan ka kabayan. <laughs> Ayun. <clears throat> Another question, may kapatid pa naman ako sa London. Kaya lang, ayun, wala daw siyang papel, no, sa Italy. Kailangan pala ng visa. Baka hindi ako makauwi.
Um, <clears throat> kung wala kang papel, mahirap mag-apply kasi syempre i-deny nila yan. Kaya dapat meron kang papel. Um, kung halimbawa nasa Europe ka, kasi dito sa Europe may mga bansa dito na tinatawag namin na Schengen area. So pag nag-travel ka within Schengen, uh, walang immigration. Pero kasi pag pupunta ka ng London, kapatid, outside na siya ng Schengen. Meron silang immigration. Pagdating mo doon sa airport, no, para sa mga hindi nakakaalam, pagdating mo sa airport, tatanungin ka nila, may mga questions sila doon. Ayun. So, tatanungin ka nila ng mga bagay-bagay. <laughs> Okay. Another one. Very helpful daw yung video. Okay, maraming maraming salamat naman. Marami tayong mga kababayan talaga na nanonood ng, uh, ng video ko. Yung first na video ko, shinare ko yung experience ko. Wala lang, gusto ko lang i-share para sana makatulong. Kasi kung kukuha kayo ng agency, magbabayad pa kayo, di ba? Another payment na naman eh. Bibili pa kayo ng ticket, ng ganyan, ganyan. Mahal. Mag-research na lang tayo, tapos libre pa, di ba? Another one, oh, eto magandang question to, no? How to apply a U K visa if walang U K embassy dito sa bansang pinagtatrabahuan ko? Napakagandang tanong nito. Actually, ang ginagawa nila dyan, kapatid, meron yung mga, halimbawa, meron yung isang embassy na hawak na niya yung dalawa, tatlo, or apat na bansa. So, hindi ka naman sa U K embassy mag-a-apply, yung magbibigay ng documents mo. Um, meron silang third party. Uh, mga T L S, B F S din ata, no, sa Pilipinas, hindi, hindi lang siguro. Third party, hindi ka talaga pupunta sa U K embassy. So kung halimbawa, kailangan mag-research ka siguro kung, hindi ko alam kasi kung nasaan bansa ito, no? Pero meron yung mga bansa na um, nasa karatig bansa yung nag, ang tawag nito, yung nagpa-process ng kanilang application. Another question here, dapat po ba i-start mo na yung application before i-prepare yung mga requirements? Saan po makakuha ng checklist? Okay, magandang tanong to, no? Um, ang suggestion ko, dapat uh, prepare na lahat ng mga requirements mo kasi kailangan mo siyang i-scan tsaka i-upload, no, sa website nila. So, kailangan mo nang i-prepare bago ka mag-start ng application dun sa online. Although, ang alam ko sa online, pwede mo siyang i-save, tapos pwede mo siyang balikan, no? Um, yung checklist, pag natapos mo na yung online application, tapos uh, nai-upload mo na lahat ng mga documents, um, lalabas yon or magkakaroon ka na ng checklist. Another question, hello po, mag-ask po sana ako baka sakali alam mo kung anong tamang requirements para sa seventeen years old na anak ko. Visit visa lang po para mag-spend ng Christmas sa U K. Kasi mag-travel po siya alone.
Ayan. Balikan nga natin ito. Medyo maganda yung actually yung kanyang ano, ang tawag nito, question. Kung below eighteen years old, syempre dapat may consent yan ng parents, no? So, kailangan yung mga documents ng parents. Tapos, may patunay na anak mo siya. Um, N S O birth certificate. Mag-provide kayo ng cover letter. Ayan. Kung meron namang, um, ang tawag nito, kung meron namang uh, nag-invite, is yung doc details na ng nag-invite. So, ulitin ko lang, cover letter. Yung ilagay nyo doon, bakit siya magta-travel alone, saan siya pupunta, kaano-ano mo siya, anak mo siya, ganyan. Tapos yung N S O, patunay na anak mo siya, mga bank information details ng parents. Ayan. Kung meron kayong mga question na hindi ko nasagot, uh, pwede kayong mag-comment um, uh, sa baba, no? Kasi baka ma- may mga hindi. Kung meron din naman akong mali na nasabi, um, mag-comment din kayo sa baba, no? Kung nagustuhan niyo ng video ito, paki-share. Uh, pwede na, pwede na rin kayo mag-subscribe sa aking channel, Nathaniel Travels. So, uh, ito try nating uh, sagutin yung mga tanong. Uh, again, hindi ako travel agency, isa akong um, traveler, no? D I Y traveler. So, yun. So, gagawa ulit tayo ng video ng mga questions about sa U K visa. Maraming salamat. Paki-subscribe na lang po sa aking channel. See you sa aking next na mga videos.